Natatandaan mo, dati naggawa ka rin ng sulat sa akin. Kaya yun, nung napadaan kami dito, sabi ko, ito yung reply ko naman sa'yo.
Ito ang sagot.
Kaya ito, actually di ko na matandaan, pero unang sabi ko dito is ano, salamat sa pag-congrats, tapos smiley face, yan. Yan, ito basahin ko ah. Dear my baby Carla. Ano naman yan? Ano kasi ano yun? Tsaka nire-revise ko eh. Iba na ngayon eh. Dati kasi medyo hindi pa tayo masyadong ano. Pero yun.
Inaano na lang niya yan eh, Bibi Carla.
Dear baby Carla. <laughs>
<laughs>
Huwag ka kasing tumawa.
Hindi naman po kasi yun yung nakalagay.
Nire-revise ko nga. Kasi ito, nun pa kasi to.
Ni-revise niya, ni-revise.
Oh, yan mo na kasi ako. Yan. Salamat sa pag-congrats. Maraming salamat sa willingness mo bilang katambal sa akin sa seryeng Jomcar. Ito kasi yung mga panahon na bago pa lang tayo eh. Lahat ng blessings na natatanggap mo, lahat yan ay sobrang deserve mo. Congrats dahil paunti-unti hindi ka na nahihiya. Wish ko sana within 1 year, matupad mo lahat ng dreams mo para sa family mo. Congrats sa darating na blessings na pabahay. O, diba?
Wala, wala pa nga.
Kinongrats na kita. Pero dito wala ka palang bahay dito eh.
<laughs>
<laughs> Pero ayan, minanifest ko naman na yun. Yan. Be humble, stay positive, always seek for God. Salamat sa lahat. From, ay, Kuya Jomar pa kasi ang nakalagay dito eh. Revise natin. From your baby Jomar.
<laughs>
Date, December 4, 2023. Ayan.
December 4.
Okay ba?
<laughs>
Thank you po.
Hmm?
Thank you po.
Para pong manghuhula kayo ah. Ang dami pong nangyari after ng sulat na.
Manghuhula.